Isa ka rin ba sa nakapag-ipon ngayon bagong taon? Isang pag-iipon sa mga bagay na mahirap gawin. Dahil sanay tayo na gumastos at maraming tukso sa paligid. Lalo na sa panahon ngayon, napakadali at accessible lahat dahil sa internet. Nandyan ang mga online shopping site tulad ng Shopee at Lazada, food delivery tulad ng Grab at Foodpanda, at iba pang mga impluwensya sa atin para gumastos. Kung talagang gusto mong mag-ipon, dapat ay committed at consistent ka. At isipin mong mabuti kung saan mo ba balak gamitin ito. Maraming dahilan para mag-ipon ng pera. Para sa emergency, vacation, pagbili ng bahay at sasakyan, college fund at marami pang iba. Dapat matutunan ng lahat kung paano mag-save ng pera, lalo na paano ito gawin ng mabilis. Narito ang ipon tips para mabilis kang makapag-save ngayong twenty twenty-three. Kung nagustuhan mo ang videong ito, please like, share, and subscribe. At huwag kalimutan i-click ang notification bell para lagi kang updated sa susunod nating video. Number one, budgeting. Bantayan ang paggastos. Ang pagbabantay sa paggastos ay isang paraan para makita kung saan napupunta ang iyong pera at makikita mo kung saan parte o paraan ka makapag-ipon. Ang kailangan mong bantayan ang isang buwang paggastos at base dito, makakagawa ka ng budgeting strategy at sa ganitong paraan, makapag-ipon ka na. Ito'y magandang paraan para makontrol mo ang sarili mo. Number two, bayaran ang iyong utang. Kung ikaw ay may utang, kailangan mo muna ito bayaran bago ka makapagsimula mag-ipon. Dahil ang utang mayroong interes at ito ay tumataas at lalong magpapalaki ng iyong gastusin, na kung iyong titingnan ay nasasayang lang ang iyong pera. Number three, bayaran ng maaga ang iyong mga bills. Dahil ang mga ito ay nagkakaroon ng penalty pag hindi nabayaran ng tamang oras. Hindi natin ito pinapansin dahil sa tingin natin ito ay maliit na halaga lamang. Ngunit kung marami kang bills na binabayaran at madalas kang madelay, ay malaking halaga na rin ang nasasayang na pera. Number four, magdala ka lang ng cash. Huwag kang gumamit ng card sa pagbabayad dahil malaki ang chance mo na ma-overspend ka. Magdala ka lang ng sapat na pera at dahil dito mapipilitan ka lang na ito lang na iyong gagamitin at maiwasan mo ang paggastos ng biglaan.
Number five, iwasan ang pag-order online. Napaka-convenient nga naman ito kung iyong titingnan. Ngunit isa ito sa malaking dahilan kung bakit hindi ka nakapag-ipon. Napakadali mong matukso na bumili ng mga bagay na madalas ay hindi mo naman kailangan. Isa ito sa napakahirap tanggalin. Ang masuggest ko sa'yo ay delete mo muna lahat ng apps sa loob ng isang buwan upang masanay na wala na ang mga ito. Number six, gumawa ng grocery list. Bago ka mag-grocery, ilista mo muna lahat ng kailangan upang sa ganitong paraan, mga needs mo na lang ang iyong bilhin at maiwasan din ang impulse buying. Gumawa ka ng grocery list for one week para mabawasan ang oras na ikaw ay nasa grocery. Planuhin mo rin ang oras ng iyong pamimili. Dito, hindi ka na mamasyal pa at hindi mo na makikita ang posibleng bagay na iyong mabibili kahit hindi naman kailangan. Number seven, alisin ang iyong bisyo. Mahirap tanggalin ang mga bagay na ito tulad ng sigarilyo, alak, drugs at sobrang pagkain. Ngunit ang mga bisyong ito, hindi lang pera pati na rin ang iyong kalusugan pwedeng maapektuhan na lalong nagpapahirap sa iyong pag-iipon. Number eight, pagbili ng mga bagay na hindi naman kailangan. Madalas ganito tayo. Maayos pa naman ang iyong cellphone pero bibili ka pa rin ng bago dahil ito ay bagong modelo. Or bibili tayo ng mga bagay dahil nakasale ang mga ito. Kailangan mong ihinto ang ganitong pag-uugali dahil ito ay malaking dahilan bakit hindi ka makapag-ipon. Mag-set ka ng rules na bibili lang ng mga bagay kung kailangan mo na talaga ito. Number nine, thirty days rules. Ang thirty days rule ay simple at epektibong paraan para makontrol ang impulsive spending. Kung gusto mong bumili ng mga bagay tulad ng sapatos, relo at cellphone, pigilan mo muna ang iyong sarili. Sulat mo ito sa isang papel at siguraduhin na nakalagay ang presyo at lugar kung saan mo ito nakita. At ilagay sa parte ng bahay na madalas mong makita tulad ng ref at salamin at maghintay ng thirty days at dito mo isiping mabuti kung kailangan mo ba talaga ang mga ito or gusto mo lang. At magugulat ka na lang sa resulta dahil madalas hindi mo naman talaga kailangan ang mga ito. Number ten, maghanap ng extra income online. Pwede ka maghanap ng freelance job kagaya ng social media. Andyan yung YouTube, TikTok at marami pa. At may isa din akong masuggest na extra income na kung saan ay isa din ako sa member nito. Ito ay tinatawag na I M G or International Marketing Group. Nagtuturo ito sa atin ng libre paano gawin ang business. At isa ito sa nagustuhan ko sa I M G ay matuto about financial literacy.
Ngayon, kung may extra income ka, magugulat ka na lang sa bilis ng paglaki ng iyong savings. At the best part nito ay nalaman mo ang value ng pera pati na rin ang paraan o strategy paano makapag-ipon. Mai-share mo ito sa iyong mga kaibigan or mga kakilala. Masarap ang pakiramdam na may ipon. Mayroon kang sunset security at ma-enjoy ang iyong buhay. Ano sa tingin mo? Mayroon ka rin bang tips kung paano makasave ng pera? Comment ka naman sa baba. Maraming salamat sa panonood. Kung nagustuhan mo ang video na ito, maaari mong i-check ang iba pa nating video.